Kinumpirma ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth na tumutukod sa kanyang isipan ang pagtakbo bilang alkalde ng Caloocan. Kasunod na rin ito ng ibinulong ng ating scooper na rumoronda na ang dating senador sa lungsod upang pakinggan ang mga hinaing ng mga residente at makipag-usap sa local leaders. Sa panayam ng Politiko kay Trillanes, sinabi nitong pinaghahandaan at pinag-iisipan pa niya ang hakbang para sa twenty twenty-five. Pero kung tatanungin, totoo ba ang mga espekulasyong hahamunin ang mga malapitan sa kanilang balwarte sa Caloocan ay ito ang naging kanyang sagot.
I hope you don't mind me asking this, ha? Hindi na ba sa Senado ang iyong tatakbuhan?
<chuckles>
Malapit ka na ring, uh, ano to, malapitan ko, malalapitan ka pa rin sa kung papalarin sa politika bilang mayor ng Caloocan.
Uy.
Yan. Yeah.
Pinag-iisipan, pinag-iisipan. <laughs>
Ah, oh, at least, oo. Confirmed, ah, kahit papaano confirmed that he may.
Ah, uh, oh, ano, medyo sarap o tunay mo ba?
Yeah.
Ano ba? Ano?
Medyo medyo trulalo.